Mga kabekya, tayo magluluto ng apritadang manok. Yan, ito po yung bawang sibuyas po natin, mga kabekya, tomato sauce, kamatis, at dito po yung patatas natin, mga kabekya. Yan, for today's videos, mga kabekya, magluluto tayo ng apritadang manok, mga kabekya. Kaya magigisa na tayo ng bawang, kabekya, para sa apritadang manok. Next, sibuyas po, mga kabekya. Lagyan natin ng patis, kabekya. At lagyan na natin ang manok. Igisa natin siya, kabekya. Ayan, mga kabekya, nagisa na natin ang manok po, bawang sibuyas. Nagisa na po natin. Ayan. Matapos po, lagyan na po natin siya ng tomato sauce. Ayan, tomato sauce yan, kabekya. Ayan, mga kabekya, nalagyan na natin ng tomato sauce. Ayan, kabekya, lagyan na natin siya ng pepper. Paminta po. Lagyan natin ng seasoning, mga kabekya, para may lasa po siya.
Then, lagyan na po natin siya ng patatas sa kabekya. Ayan. Halo-haloin natin, kabekya. Then, lagyan po natin siya ng water, kabekya. Ayan. Para may sabaw po siya ng konti. Ayan, kumukulo na siya, kabekya. Ngayon, lagay natin, kabekya, ang bell pepper. Ayan, para masarap po siya.